Oh guys, ayan. Sa mga mahihilig sa itlog yan. Tingnan mo yung gayahin nyo rin ako ng ganito guys. Sa mga itlog lovers yan, ayan. Mas paibahin natin yung nilaga na yan siya guys ha. Pero tingnan mo guys kung anong gagawin ko dyan guys. Mas pinapa, mas pinapaiba ko. Mas kakaibang pagluluto guys. Yan, mantika. Ginisa ko sa mantika pero nilaga na yan. Yan. Watch and learn guys. Gayahin nyo rin. Ayan guys. Ayan yung kakaibang pagluto sa itlog. Para maiba naman guys. O ayan. Yan. Oh, naiiba yan guys. Mas papaibahin natin. Tingnan natin kung anong kinalabasan. Yan. <laughs> Kakaibang pamaraan sa pagluto ng itlog, di ba? Ayan. Kung gusto nyo guys, gayahin nyo din para mas naiiba. Yun lang. Thank you for watching.